Maayong buntag mga uh, kasimple, welcome to my vlog, Erap T V. For this video, magluto ta og uh, miswa, no, with sardinas. Unya ato sang ipakita ninyo mga kasimple unsaon sad nato pagluto ang longganisa de Cebu, no. So mag-andam tag mga lamas para sa ato ang miswa with sardinas. Unya naa po ni siya sikwa. Then atong lutoon og una ang ato ang longganisa de Cebu pinaagi gihapon sa tubig. So magpabukal gihapon tag tubig, ibutang nato gamay nga oil, nya ibutang nato ang atong longganisa de Cebu. So nilangoy gid siya sa tubig mga kasimple, og ani nga bahin kini hubas-hubas ng tubig, no. Og nagmantika na siya, pero ato nang gibutang og additional nga mantika para dili gyud siya mopilit, no. So inani nga paagi mga kasimple, ako nakasiguro nga ang ato ang longganisa sigurado gyung luto ang ilawom, no. So ani nga part kay magisa tag lamas para sa ato ang uh, miswa, no. So ato nang gibutang ang atong mga lamas, unya gibutang po nato atong sardinas. Senyorita Vicky naman. Unya ato ni siyang uh, lutoon gyud mga kasimple, no. So ato na siyang lutoon gyud, unya usa nato butangan og tubig para sa sabaw. So ato ra na siyang pabukalon, unya ibutang dayon nato ang miswa, no. Dayon isunod ang sikwa. Ang dali ra gyud ani mga kasimple nga lutoon, no. So inigbukal sa dana mga kasimple, na nagbutang ta gamayng timplada dinha. So inigbukal ana niya, ato na po na siyang haunon kay dali ra gyud kay na siya maluto. Alright, so mao na ni ang ato ang finished product sa ato ang miswa nga gibutangan og sardinas og sikwa. Unya mao ni siya mga kasimple ang ato ang longganisa de Cebu. Nindot nga pagkaluto, no. So mangaon na pud ta mga kasimple, no. So uh, ako ning gituyo mga kasimple nga magluto kog sardinas karon kay gasigi og ulan. Unya uh, hasol na moadtog merkado, no, nga uh, mamili kung unsa pay lain nga lutoon. So kani na lang akong nahuna-hunaan, dali ra. Unya dili ta mabasa sa ulan kay grabe gyud ang ulan, no, tibuok adlaw.
So mamahaw ta ninyo, mga kasimple. So simple pud kay atong sud-an, ah, miswa. Unya giparisa nato og longganisa de Cebu kay naa man tay bata diri nga dili mokaon og miswa, di pa kay siya kasabot ani, mga kasimple, no. Pero para namo nga dagko na, okay na kay ni, goods na kay ni kay makahigop ta og sabaw. So mao ni siya ang atong ah, naluto karong adlaw, mga kasimple, adlaw nga Sabado, no. Petsa siyete sa Hunyo. So kamo, no, sa mga nangandam dinha, ah, ah, ako nagmalaumon gihapon nga ang atong pagpangandam sa kabuntagon before ta molakaw, ah, dili pud ta kaayo ah, pressure, no. Kay para nindot atong paggikan sa balay, nindot pud ang atong pag ah, biyahe og ato pong ninduton ang atoang mood didto sa trabahoan kay daghan man kay tag asikasuhon. So daghang salamat kaninyo, mga kasimple, nga ni support sa akoang ah, pag-vlog, sa pag-like and, and follow og ah, the same time ni share, no. Daghan kayong salamat, ah, ako nang utang kabubut-on ninyo. Og sa sunod na pod, no, nga ah, pag-share nako og video, ah, hoping nga makalugar pa gihapon ta og video video. So daghan kayong salamat sa tanan og.